Good morning po sa inyong lahat. Ito na po ang pinakasimple, pinakamabilis at pinakaabot kayang online negosyo sa internet. Bakit po magandang magkaroon ng online business? Dahil sa dami na ng tao na laging nasa internet, ito ang pinaka-practical na paraan upang makapagsimula ng isang legal na negosyo. Sabi nga ni Bill Gates na may-ari ng Microsoft, isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo, if your business is not on the internet, then your business will be out of business. Tama yon. Ito rin ang idea ng may-ari ng Facebook na si Mark Zuckerberg, kaya siya ang pinakabatang billionaire sa buong mundo. Alam natin na ang online job ay mabisang panlaban sa unemployment o kawalan ng trabaho. Dahil kung wala kang trabaho ngayon o isa kang estudyante na naghahanap ng extra income, lagi kang online sa Facebook ay bagay na bagay sa'yo ang negosyong ito. Sabi nga sa T V News ay pwede kang kumita ng three dollars hanggang twelve dollars kada oras o twenty thousand hanggang seventy-eight thousand kada buwan. Kumikita ka kahit nasa bahay ka lang, wala kang boss at hindi ka pumapasok sa opisina araw-araw, hindi ka nakikipagsiksikan sa traffic. Pag-aralan mo lang ang ituturo ko sa'yo at sundan mo ng mabuti ang sistema. Maging si Bill Gates ay pabor sa ganitong sistema at maging si Donald Trump. Kung kilala mo sila, malalaman mong nasa maganda kang negosyo. Alam ni Robert Kiyosaki na ang mga mayayamang tao ay hindi naghahanap ng trabaho, kundi negosyo at nagpapalawak ng kanilang connections o network. Ngayon, simulan na natin. Pag-aralan natin ang negosyo. Nakatanggap ka na ba ng email na nag-aalok o nag-o-offer ng kung ano-anong mga produkto? Bumibili ka ba ng mga kanta sa iTunes at sa iba pang legal na music download websites? Kahit sa iyong cellphone ay nakakatanggap ka rin ng mga ringtones at M P three music downloads. May bayad po yan. Ringtone pa lang ay two fifty hanggang ten pesos na ang babayaran mo at araw-araw kang mababawasan ng load. Per download po ang bayad nito. Napapagastos ka ngunit hindi ka kumikita, di ba? Paano kung magda-download ka lang at makikinig ng seven relaxing music at seventy different music tracks na pwede mo i-edit at pwede mo ring ibenta at babayaran mo lang sa halagang fifty-five pesos? Yes, fifty-five pesos lang para sa seventy-seven na music tracks. Makikinig ka lang sa seventy-seven na music tracks sa halagang fifty-five pesos ay pwede ka pang kumita ng five thousand pesos hanggang twenty thousand pesos every week. Mababa lang ang puhunan, mabilis kang makakasali at napakadaling gawin. Uulitin ko, dahil sa mababa lang ang puhunan na fifty-five pesos, lahat halos ay may fifty-five pesos. Mabilis kang makakasali, hindi mo na kailangan pang patagalin. Join agad, fifty-five pesos lang yan. Hindi ka lugi, hindi ka na-scam. May product kang nakuha at na-download. Kayang-kaya mo itong gawin kahit estudyante ka pa lang o walang trabaho. Dahil madalas ka pa rin naman mag-load sa cellphone o mag-online sa internet.
Ang gagawin mo lang ay mag-like, mag-post, mag-comment at mag-share sa Facebook account mo. Yun lang. Kayang-kaya mo, di ba? Ang fifty-five pesos mo ay kayang kumita ng five thousand pesos o twenty thousand pesos o fifty thousand pesos at kahit five hundred thousand pesos sa loob lamang ng sampung linggo o dalawat kalahating buwan. Kaya mo itong kitain bago magpasko o bagong taon. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Mag-register ka na sa link na ito na nakikita mo sa iyong screen. Ang bawat tao na magre-register ay magkakaroon din ng sarili niyang referral link katulad nito. At kung sino ang magre-register dyan ay siguradong magiging downline mo. Kaya register na! Ang pangalan ng company ay ninety-nine Wealth Online at ang ating website ay w w w dot ninety-nine wealth online dot com. Mapapansin nyo na madalas natin gagamitin ang mga paulit-ulit na numbers katulad ng eleven dollars, twenty-two dollars, fifty-five pesos, fifty-five dollars, seventy-seven music tracks, or ninety-nine dollars. ninety-nine Wealth Online. ninety-nine ang ibig sabihin po ay perfection. Wealth Online ay internet business. ninety-nine Wealth Online, your perfect online business. Simple, mabilis at madaling negosyo. Kayang-kaya mo dahil may pera sa internet. Ang official system launch po natin ay sa nine nine twenty thirteen o September nine, twenty thirteen. Kaya mag-register na po kayo sa link na nakikita nyo sa inyong screen. Ano ang ating gagawin upang kumita sa internet? Ito po ang tinatawag na Builder fifty-five. Karamihan po sa atin ay nakasali na ng iba't ibang income opportunities na kahit malaking halaga ang membership ay ginawa ng paraan upang makasali hanggang sa malaman nila na hindi pala ganun kadali gawin ang negosyo. Kaya, lugi. At sayang ang malaking halaga na puhunan mo na hindi ka man lang nagkaroon ng downlines. Meron din naman mababa lang ang membership, ngunit dahil sa baba nito ay hindi sineseryoso ng mga members at mabilis mag-quit dahil mababa lang ang puhunan. Ang Builder fifty-five ay na-design upang mabilis kang magka-downline o sigurado kang magkaka-network upang hindi mo maramdaman na ikaw ay lugi. Lahat ng aalukin mo ay siguradong may fifty-five pesos, kaya lahat ay siguradong sasali. Builder fifty-five, mag-build ka muna ng network mo. Hindi ka man kumita agad ng malaki, ang importante ay magka-network ka o magkaroon ka kaagad ng grupo. Dahil ang susunod na income systems ay dollar na ang pwede mong kitain. Yes, dollars! Kahit nasa Pilipinas ka ay pwede kang kumita ng dollars dahil magaganda ang mga products natin na softwares na pwedeng bilhin kahit mga nasa ibang bansa. Hindi mo na kailangan magbenta, hindi mo kailangan mag-deliver, kikita ka ng dollars.
Basta't ang importante ngayon ay makapagsimula ka ng mag-network at magkagrupo. Build your group first. Builder fifty-five. Simple, mabilis at negosyong madaling gawin. one hundred percent payout. Pagkatapos mong mag-register for free at mag-login sa iyong account, kailangan mong mag-upgrade sa halagang fifty-five pesos. Pumili ka ng payment system na madali para sa'yo. Pinakamadali at pinakamabilis ang Smart Money. Pwede rin GCash, Western Union, L B C, Bank Deposit o kahit ano. Sundin mo lang po ang mga procedures o mga dapat gawin na makikita nyo sa inyong screen o mag-update ka palagi sa ating Facebook group para ma-upgrade agad ang iyong mga accounts. Ngayon, meron ka na ring referral link katulad nito. Ito na po ang iyong ipopost sa iyong Facebook account o ilalagay sa mga flyers o pictures na ikakalat mo sa internet bilang advertisement. Kung gusto mo maging maiksi ang referral link mo katulad nito, punta ka sa w w w dot d o t dot t k. Follow the procedures at gumawa ka ng sarili mong domain name for free. At i-post at i-share mo ito palagi sa iyong Facebook account. Pwede rin natin ilagay ang iyong domain o website dito sa video para hindi ka na mahirapan pang magpaliwanag sa prospects mo. Ako na ang mag-i-explain. Ang sikreto para kumita ka kaagad sa ganitong negosyo ay gawin mo kaagad ng mabilis. Sobrang bilis. Paano kumita? Ganito lang kasimple. Lahat ng magsa-sign up sa referral link mo ay mapupunta sa network mo. Meron lang po tayong three by ten forced spillover network. Bawat mag-upgrade na members sa Builder fifty-five o fifty-five pesos, meron po kayong five pesos bawat isa. Kung may five direct ka, times five pesos, meron kang twenty-five pesos. Kung ten, ten times five pesos equals fifty pesos. Pwede po kayo magkaroon ng higit sa tatlo o maraming direct referrals. Ngunit limited lang po sa tatlo ang direct na nakadikit sa account mo. At ang sosobra sa tatlo ay mapupunta na sa ilalim. Simula kaliwa papunta sa kanan. Bakit? Para matulungan mo ang iyong grupo na magkaroon din ng downlines. Bakit natin tutulungan? Dahil simula first level hanggang tenth level ay dadagdagan ng company ang commission mo ng five pesos per level times ten equals fifty pesos for network development. Total one hundred percent payout po para sa lahat ng ating mga members. Ibig sabihin, hindi lang ikaw ang kumikita, pati na rin ang network mo. Kung ikaw ang nakapag-invite na sumali, ay kumita ka ng five pesos. At dadagdagan pa ng five pesos ulit per level. Kaya parang ten pesos ang income mo sa bawat isang sumasali sa network mo, lalo na kung ikaw ang nag-refer. At kahit wala kang ginagawa ay kumikita ka pa rin galing sa effort ng mga members sa ilalim ng iyong grupo. Hindi kailangan ma-perfect ang tao per level bago ka kumita. Tuloy-tuloy po yan.
Ang tanong, gaano mo ito katagal bago kitain? Example, one week o isang linggo bago mo napasali ang tatlong friends mo. Pero ang totoo ay one day lang, di ba? Pwede na silang sumali at mag-upgrade. Pero gawin na lang natin one week. Kumita ka ng thirty pesos. Tapos sa pangalawang linggo, yung tatlo ay nagkaroon ng tatlo. Second level mo na ito. Kumita ka na ng forty-five pesos. Sa third week, kumita ka ng one hundred thirty-five pesos. Sa fourth week, kumita ka ng four hundred five pesos. Isang buwan na ito. Sa panglimang linggo, one thousand two hundred fifteen. Sa pang-anim na linggo, three thousand six hundred forty-five. Sa pangpitong linggo, ten thousand nine hundred thirty-five. Sa pangwalong linggo, kumita ka ng thirty-two thousand eight hundred five. Ito ay sa loob ng dalawang buwan. Pangsyam na linggo, kumita ka ng ninety-eight thousand four hundred fifteen. At pangsampung linggo, kumita ka ng two hundred ninety-five thousand two hundred forty-five pesos. Sa loob po ng sampung linggo ay pwede kang kumita ng total of four hundred forty-two thousand eight hundred sixty. Pwedeng mas mabilis, pwedeng mas mabagal, depende sa'yo yan. Kung mabagal ka o mabilis at seryoso mong gagawin ang negosyong ito. Kung September ngayon, maaaring by November or December ay meron ka na niyan. Or ang pinakamababa na kinita mo ay five thousand pesos hanggang fifty thousand pesos. Siguradong maganda ang iyong Pasko at bagong taon sa puhunan mong fifty-five pesos lang. Kaya mag-register ka na ngayon sa link na nakikita mo sa inyong screen at mag-upgrade ka na. Punta ka na sa pinakamalapit na Smart Padala o pinakamalapit na tindahan na nagbibigay ng smart services. Pwede rin sa GCash para makapag-upgrade ka na agad ngayon. Pwede ka rin pala kumuha ng additional accounts, depende yan sa iyong kakayahan. Pwedeng one account lang o fifty-five pesos. Pwede rin four accounts o two hundred twenty pesos. Bakit ka kukuha ng dagdag business center o accounts? Bukod sa dagdag music downloads at free ebooks, ay dagdag income din ito. Ang bawat account ay may income potential na four hundred forty-two thousand eight hundred sixty pesos bawat isa. Kung ikaw rin ang tatlong account sa ilalim mo, may sarili din silang three by ten force spillover network. Kaya sa'yo pa rin ang income na mapupunta sa mga accounts na yan. Meron din silang income per level. Mas malaki at mas mabilis ang income mo kung higit sa isang account ka lang. Pwedeng four accounts, pwedeng ten accounts, o pwedeng twenty accounts. Depende yan sa kung ilan ang kaya mo. Mas malaki at mas mabilis ang income kung higit sa isa ang iyong accounts. Kaya mag-decide ka na kung ilang accounts ang kukunin mo.
Paano mo makukuha ang iyong commissions? Number one, e-wallet to e-wallet transfer. Ibig sabihin, pwedeng sa mga members mo makuha ang iyong pera kapag na-transfer mo sa kanila ang iyong income. Pwede ka nila bayaran ng personal or mag-transfer din sa'yo gamit ang Smart Money, GCash o kahit ano pang payment system. Number two, encashment. Pwede rin ang e-wallet transfer sa admin para admin mismo ang magpapadala sa'yo ng iyong commissions sa Smart Money, GCash, Western Union, L B C, cheque or bank deposit. Hindi mo na kailangang bumiyahe at makipagsiksikan sa traffic o mabasa ng ulan dahil papalapit na rin ang tag-ulan. Kaya the best talaga ngayon ang may online business. Mag-register na po kayo ngayon. I-click ang link sa description ng video na ito o ang link na nakikita nyo sa iyong screen. Mag-upgrade ka na rin at mag-decide kung ilang accounts ang kukunin mo. Pioneering stage pa lamang po tayo, kaya siguradong marami kang mapapasali. Malapit na rin ang tag-ulan, maganda ang magkaroon ng online job o online business dahil pwede mo itong gawin kahit nasa bahay ka lang. Mag-like, mag-post, mag-share, mag-comment ka lang sa Facebook account mo. Ganun lang kadali, kahit hindi ka naman sumali dito sa ninety-nine Wealth, ay lagi ka pa rin online sa internet o nagfe-Facebook, pero hindi ka kumikita. Bakit hindi mo na lang isabay ito habang ikaw ay online? The best talaga ang online job o ganitong sistema dahil hindi mo kailangan pumasok araw-araw, hindi ka mababasa ng ulan lalo na ngayon na tag-ulan na, hindi mo kailangan makipagsiksikan sa traffic, hindi mo kailangan umattend ng seminar sa opisina dahil pwede ko sa iyo ito ipaliwanag sa pamamagitan ng panonood ng ganitong video sa loob lamang ng ilang minuto. Higit sa lahat, fifty-five pesos lang ang puhunan mo. Ganun lang po kasimple, ganun lang po kadali ang gagawin mo. Huwag mo na patagalin, sumali ka na agad para kumita ka ng five thousand hanggang fifty thousand o higit pa para maging masaya ang iyong Pasko at bagong taon. Maraming salamat po, good luck sa inyong lahat, and God bless you. Ongoing development po ngayon ang ating global plan. Ang Builder fifty-five po ay para mabilis kayong kumita at magka-network. Mayroon po tayong Follow Your Sponsor Program. Ibig sabihin po lahat ng inyong downlines ay magiging downlines mo sa ninety-nine Wealth Global Plan. Dito po sa Global Plan ay dollars ang pwede nating kitain dahil kahit mga nasa ibang bansa ay pwedeng bilhin ang ating products. Kumikita ka ng dollars kahit ikaw ay nandito sa Pilipinas. I-announce po natin ang start ng Global Plan after maging successful ang ating Builder fifty-five. Ang mga products po na makukuha nyo sa ating Global Plan ay laptop or P C face recognition login, antivirus, Wi-Fi hotspot maker, foreign and local F M radio tuner, S M S blaster, desktop video recorder, database manager, password manager, cyber cafe software, hotel and restaurant admin software at kung ano-ano pa. At syempre, laging may kasamang free ebooks. Excited na po ba kayo? Good luck po sa inyong lahat. Sali na sa ninety-nine Wealth Online.